Tanong ni Mugiwara, "Attorney, bigay ka naman ng tips para sa mga incoming law students. Ano po dapat gawin?" Una-una, meron po akong ginawang TikTok playlist para sa mga gustong maging abogado. Hanapin ang Lawyer Tips. Pero para sagutin ang tanong mo, isaalang-alang ang mga sumusunod. Time management. Gumawa kayo ng study schedule at stick to it. Balanse ng pag-aaral at pahinga para maiwasan ang burnout. Case digest. Matutong gumawa ng maikli at buod na mga kaso para mas maintindihan ang mga kaso. Active learning. Hindi sapat ang magbasa lang. Aktibong makinig sa klase, magtanong at mag-participate. Makakatulong ito para mas maunawaan ang mga lessons. Join organizations. Sumali sa mga legal organizations para lumawak ang iyong network at makalahok sa mga seminars at workshop. Self-care. Huwag kalimutang alagaan ang sarili, mag-ehersisyo, maglaan ng oras para sa pamilya at kaibigan at magkaroon ng hobbies para mapanatili ang balanse sa buhay. Ito ilan lamang sa mga mabisang tips para sa inyong law school journey. Tandaan na hindi hadlang ang mga pagsubok. Sa sipag, tiyaga at patuloy na pag-aaral, kayang-kaya ninyong makamit ang inyong mga pangarap. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, dahil WalangLAWkohan kay Atty. Tony Roman.